Sa monitoring nyo ang ngayong umaga sa mga nagbebenta ng bigas sa merkado, uh, nasusunod ba ito pong ipinatutupad ngayong price ceiling sa bigas, Asec?
Uh, so far, ongoing tayo sa Metro Manila.
Mm-hmm.
So yung utos sa atin ni Secretary ngayon, eh, on the first day is monitoring and information campaign. Uh, sa at at the same time, uh, validation ng mga mga reported na mga problema ng mga retailers
Opo.
uh, para kasunod dun yung yung plano ng Presidente na magbigay ng financial assistance sa mga sa mga retailers.
Aha.
So uh, kanina, kanina umaga, uh, kasama namin si Mayor Zamora, si Chairman Artes ng M M D A, si Usec Panganiban ng D A, uh, bumisita kami sa Agora Market ng San Juan.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Tapos, pagkatapos noon, dumiretso naman kami sa Nepa Q-Mart, kasama naman si Mayor Belmonte ng Quezon City.
Opo.
So, at the same time, ongoing ngayon yung mga iba-ibang teams ng ng ano ng D T I at D A, composite tayo, diikot sa iba't ibang mga palengke at uh, uh, ng Metro Manila.
Opo.
So far, dun sa nakita namin, meron naman na uh, available na prices na forty-one and forty-five sa mga merkado.
Mm. Mm.
Tapos may, na, may mga nakita, bumisita rin tayo sa mga supermarkets, may nakita na rin tayo na nagtitinda ng forty-five pesos sa well-milled rice sa individual packs uh, sa Save More.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So yun lang so far na latest. Tapos tuloy-tuloy tayo sa uh, pagbisita ngayon, pag-monitor. Uh, at kasama sa utos sa atin ng Secretary at ng Presidente is i-validate namin yung, naka, yung listahan ng mga retailers nationwide.
Opo. Opo.
Uh, linisin yung listahan para sa financial compensation or assistance na hopefully masimulan by next week.
Oho.
Hmm.
Gusto ko rin ilinaw na this is the first day, pero gusto rin namin ilinaw na this measure is a stopgap measure. Temporary lang to. Hindi ito nakikitang tumagal. Uh, at dahil palapit na rin yung anihan at uh, maraming parating na mga importasyon, hopefully in the coming weeks, mag-stabilize na yung market at hindi na kailangan uh, sumausaw sa merkadong sa presyuhan ng, ng, ano, ng
Opo.
Hmm.
bigas.
May tanong lang po ako, Asec Uvero, kumusta naman po yung uh, pila? Dahil nalaman ng taong bayan eh, marami ho ba ngayon nakapila or nag-uunahan diyan sa mas mababang presyo ngayon ng bigas?
Medyo may
At uh, meron pong suggest...
may mga
Ay sir, sige po, go ahead.
May mga, may, hindi naman pila, pero maraming bumibili.
Marami pong bumibili.
Tapos sa uh, oh, maraming bumibili.
Mm.
Tapos sa Save More, uh, marami rin na bumibili sa Save More na nakita namin.
Mm-hmm.
So tuloy-tuloy, naghihintay pa kami ng mga reports uh, as we speak.
There is a suggestion, ah, sorry sir to cut you, ah.
Tapos ang
There's a suggestion na kung po pwede ilimit, ilimitahan yung uh, pwedeng bilhin ng ating mga kababayan kasi baka naman yung iba, dahil alam naman nilang temporary nga ito, ay uh, sobra-sobra namang bumili at maubusan po yung uh, ibang mga mamimili.
Oh.
Sabi hanggang five kilos lang daw or ten.
uh, so far wala wala namang ganong ano, wala namang ganong ginagawa yung mga retailers. Pero uh, kasabay dun sa pag-ikot natin, um, meron din kasama rin sa sa utos sa atin is kausapin yung mga traders na mga na pwede mag-supply ng ng mas murang bigas para hindi maubusan sa merkado.
Mm. Opo.
So kasama yun sa ating mga ginagawa.
Opo, Asec, may tanong ko lang. Ano pong proseso dito po sa pagbibigay ng financial assistance? Papaano po ninyo ma-verify ang uh, inyo pong listahan kung legit ba or uh, hindi? No, paulit-ulit ito mga retailers.
Me- meron naman ano, meron naman listahan ng mga registered retailers, rice retailers ang ang D A.
Opo.
So kaya lang kailangan natin i-verify uh, on the ground with D A sino yung nandiyan pa at sino yung wala.
Mm-hmm.
Katuwang natin yung mga L G Us dito sa Metro Manila, katuwang natin yung mga mayors at yung mga mga market masters para ma-verify yung mga legitimate na mga retailers.
Mm. Opo. Okay.
Medyo matrabaho pero overtime yung mga tao natin.
Opo.
Uh, all hands on deck tayo ngayon.
Alright. May mga, yung option daw kasi eh, kung hindi makasunod sa price ceiling ang mga retailers, eh magsara sila ngayong araw. Opo, uh, ano po ang inyong, uh, uh, kumusta ang monitoring ninyo dyan?
So far, wala namang ganung report na nagsara. Uh, again, inintay namin yung sa ibang mga palengke kasi hindi naman ganun karamihan yung tao natin. Pero uh, sa, sa, sa ngayon, uh, monitoring talaga at saka information dissemination ang tutok natin.
Mm.
Hindi pa naman tayo naghihigpit sa sa ano sa uh, mga retailers.
Ma'am, kumusta po itong unang araw ah, ng rice ah, price ceiling, yung inyong ah, implementasyon dyan?
Good morning po.
So kanina nga po, no, nag-ikot kami sa ilang mga public markets at mukha naman pong um, sumunod naman po ang ating mga retailers.
Mm-hmm.
Mukhang makikipagtulungan naman po sila.
Okay. So, ah, na- lahat ho ba ah, nagbebenta sa ganitong presyo? Kasi ka- kahapon may mga nagsasabi po na magsasara na lang daw sila at hindi na lang muna raw sila magbebenta dahil ah, ah, lugi.
So far, no, sa mga nakita natin kanina, sa mga naikutan natin, eh meron naman po at talaga namang pong bukas naman po ang ating mga retailers.
Mm-mm.
Umikot po tayo dyan sa May San Juan at wala naman po kaming nakita na nakasarang retailer. At nakadisplay naman po talaga na nagbebenta sila ng regular milled at forty-one pesos at well milled at forty-five pesos po.
Okay. Ah, so ma'am, ah, yung nakikita nyo po ah, kanina, maganda naman yung itsura kasi sabi, baka yung iba daw, eh, 'di ba, magkaroon sila haluan nila or ah, lagyan ng ah, paghaluin yung maganda at hindi magandang klase ng bigas. Yan po yung is- ma- isa sa mga ah, kinaka, pinapangamba na ating mga kababayan dahil ah, napipilitan nga raw magbenta sa paluging presyo ang ating mga retailers. Kumusta po yung quality naman po nung ah, bigas?
Opo, no, um,
Sabi rin nung kausap ko kanina, kahit daw may forty-one or forty-five pesos, eh, hindi naman daw magandang klase ah, yung nakikita nila.
ah, naiintindihan po natin yung ano, yung nararamdaman at um, pananaw ng ating mga consumers. Um, ngayon po, meron po tayong mga monitoring team na talaga pong i-check ang, ang kalagayan po sa mga market natin at sa mga retailers po natin. So yung monitoring team po natin, meron po diyang kasamang mga experts po na galing po ng D A para alam po talaga nila na ito po yung tamang regular milled, ito rin po ang tamang well milled para po sigurado po tayo na hindi rin po madadaya ang ating mga consumers.
Opo. Ma'am, uh, good, uh, good morning. This is Aljo Bendijo. Ang gobyerno po ay mag-allocate ng dalawang bilyong piso. Uh, ito'y ayuda sa mga maluluging mga retailers dahil po sa pagpapatupad nitong price ceiling. So, uh, idadaan po ito, uh, siyempre, manggagaling sa D B M through D A. Paano po proseso niyan, ma'am, ng ayuda from D A, Department of Agriculture?
Actually po, um, on the part of D A po, no, makikipagtulungan po ang D A kasama ng D T I sa pagbibigay po ng listahan, pagbuo po ng listahan ng mga affected retailers. Ang mamumuno po at magle-lead po sa pagbibigay ng ating ayuda or um, financial assistance sa ating mga affected retailers ay ang D S W D po.
Mm, okay, sa D S W D pala manggagaling po yung ayuda.
Hmm.
Yes po.
Okay.
Opo. Bali, ang manggagaling po sa D A yung listahan po ng ating mga affected re- retailers po.
Listahan lang.
Makikipag-coordinate po tayo sa D T I po.
Okay, naitanong ko na rin to kanina sa D T I. Paano po natin ma-verify na talagang eh, sila ay legitimate na retailer at nalulugi talaga at hindi po uh, paulit-ulit silang nagpapalista?
Um, ang, ang, ang napag-usapan po sa ngayon, eh, makikipag-ugnayan rin po tayo sa at ating mga accredited associations ng retailers po.
Okay.
Um, on the part of D A, yun po ang aming proseso sa ngayon. And yun nga po, kami po ay closely working with D T I to verify these retailers po.
Mhm.
Okay.
Ma'am, ah, sabi niyo nga po malapit na ang anihan. At ah, papaano po makakaapekto itong ah, price ceiling sa ating mga magsasaka? Kasi yun nga po ang ah, concern ng ah, mga kababayan rin natin, no? Kasi ang pinakakawawa po dito yung ating mga farmers.
Hmm.
Dahil kung merong hong price ceiling na ganyan, eh mapipilitan silang ibenta yung kanilang mga palay ng murang-mura. Kawawa naman po yung ating mga farmers.
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, Director.
Um, ang D A po, patuloy po tayong mar- uh, nagbibigay po ng intervention sa ating pong farmers. Siyempre po, priority po natin lagi ang farmers, ma'am, no, sir. And sa ngayon, um, marami naman po tayong mga programa sa D A na makakatulong sa kanila sa pagbaba ng kanilang cost talaga.
Okay.
Oo.
Mga magkano po nila ibebenta ngayon yan pagka nagkaroon na ng anihan?
Sorry, ma'am. To clarify po.
Yes, ma'am.
Go ahead, ma'am.
Magka magkano po?
Hel- hello?
ah, yes, ma'am. Go ahead.
Yes po.
Yeah.
Ah, uh, sorry po, na medyo naputol po, ma'am.
Ah, yung tanong ko po, ah, since malapit na po yung anihan, at sabi marami raw ah, production, magkano po nila ah, ibebenta yung palay, yung mga magsasaka po natin?
Pakiulit na lang po, pasensya. Mm-hmm. Naku, nagdedepende po yan talaga sa kanilang ano, cost of uh, ating production kasi marami pong factors to consider. Alam naman po natin na ngayon, eh talaga pong nagka- nagka-fluctuate ang ating presyo. So sa ngayon, hindi po natin masasabi pa po.
I-explain ko lang, no?
Opo.
Uh, ang presyo ng last harvest season ng uh, basa, no? Ibig sabihin yung fresh harvest is nasa sixteen to seventeen pesos. No?
Mhm.
Uh, ito is yung uh, pag mag-harvest ang uh, makina, yung harvester, is ito is uh, pupunta sa isang farm and hina-harvest ito.
Mhm.
Yung fresh harvest is uh, nasa sixteen to seventeen pesos.
Opo.
Per ano po?
And uh, kung, kung per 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 kilo,
Per?
Kilo.
per kilo ang bili.
Per kilo, di ba?
Uh, ito is kung na-dry ito last season, binibili ito sa nineteen pesos uh, nung January to March, no?
Mm.
Nung April and May, medyo tumaas ang presyo. Nung, nung April, yung dry, umabot ng nineteen fifty. Nung May, umabot ng twenty pesos yung dry. Uh, yung wet naman at that time, yung uh, fresh harvest, umabot ng eighteen fifty. No?
Okay.
Mhm.
Uh, sa ngayon, Ang presyo ng ating uh, uh, fresh harvest is nasa nineteen pesos.
Mhm.
Yung dry ho, umabot ng twenty-three to twenty-five pesos.
Mm.
So, ang, ang uh, sa farmer side, uh, okay na yan. Uh, dahil first, yung pataba nung harvest time ng first cropping season, yung uh, November, December, January na tanim last year, uh, ang harvest is uh, uh, March to May, no? Uh, ang pataba kasi at that time is two thousand seven hundred to two thousand eight hundred pesos. Sa isang hektarya, mga eight to ten kaban sa ginagamit. So yung farmers, uh, ang inputs, almost twenty plus thousand, no? Itong harvest season, uh, itong planting season ng uh, June, May, June, July, ang pataba bumaba ng one thousand pesos. Nasa one thousand seven hundred, uh, one thousand six hundred to one thousand seven hundred. So, ibig sabihin, sa isang hektarya, kung eight bags yan, nasa twelve to thirteen thousand. Bumaba ng almost ten thousand ang puhunan na magsasaka uh, dun sa uh, cost ng pataba, no?
Mm. Okay.
And ang ating government nagbigay ng four thousand pesos na fertilizer subsidy para sa ating mga magsasaka na nagtatanim ng five hectares down, no? And yung seeds ng uh, uh, ang uh, kung ang gamit ng farmers ay inbred seed, galing dun sa rice tariffication law, ibibigay yung inbred seed na libre.
Mm. Mm.
Pagka galing naman sa D A, may binadget ang Kongreso na twelve bilyones para sa hybrid rice, etong binhi na uh, seeds, no? Binigay naman sa magsasakayan ng libre rin. So, ibig sabihin, uh, yung farmers hindi nabibili ng seed, tsaka may four thousand subsidy galing sa ating government. So, ibig sabihin, yung presyo na recent price ngayon na twenty-three to twenty-five, kung bibilihin sa magsasaka, uh, may kita na yung magsasaka kasi more than yung presyo last na uh, cropping season.
Mhm. Mm, okay.
And uh, fair na yun sa magsasaka kasi kung sa twenty-five pesos for example, ang average yield natin is four thousand two hundred kilos sa isang hektarya, may net siyang one hundred, ay, may gross income siya na one hundred five to one hundred ten thousand, no, sa isang hektarya.
Mm-hmm.
Ang gastusin sa isang hektarya ngayon nasa forty to forty-five thousand per hectare. So, so isang, isang hektarya may netong income ang magsasaka na fifty-five to sixty thousand uh, sa three months time, no?
Aha.
Yung harvest to four months time. So ibig sabihin, uh, mas maganda yung presyo ngayon compare last harvest season.
Oh.
Ayan. So, ah, maganda po yung mga binalita nyo, ah, Chairman, no? Etong price cap na to, will it affect the present ah, pagbebenta ng ating mga magsasaka?
Ah, hindi naman, dahil doon sa twenty-five pesos, pag naggiling yan, ah, kausap natin yung mga member natin na rice miller, ah, ang puhunan nila is, uh, ano yan eh, times one point six percent, no? So, ang lalabas doon is thirty-eight pesos ang puhunan nila. And pag-deliver nila sa Manila, ah, plus two pesos yung kita nila, forty, plus one pesos yung uh, delivery. So, forty-one pesos, pwede na ito ma-deliver sa Manila, and the wholesaler can mark up two pesos per kilo and yung retailer two pesos per kilo para maabot yung forty-five pesos.
Mm-hmm. So, so tama ho ba na talagang uh, uh, yung mga retailers natin ay mapupuwersang ibenta na itong mga local rice natin dahil mas dihamak mura
Ayun.
Mura.
ito sa mga imported na bigas?
Imported rice.
Opo. Ngayon, uh, may mga mungkahi din, sir, no, na uh, makialam ng N F A, National Food Authority, yeah, na i-take advantage ito pong harvest season at bilhin yung mga palay sa ating mga magsasaka.
Yeah, kaya, kaya kami sumulat kay, kay Pangulo. Uh, last season kasi, uh, itong taon na ito, nagbigay ang Pangulo ng additional two billion budget sa N F A.
Okay.
seven billion, ginawang nine billones. Nalaman lang namin na hindi sila bumili ng palay last hearing, no, sa Kongreso, na in which ang naiwan na pera nila is eight point five billones.
Mm-hmm.
Doon sa presentation ng D A, uh, ang average price ng pagbili ng palay dito sa Pilipinas is nineteen pesos. Yung pagbili ng N F A sa nineteen pesos, dapat nakabili sila, no? Eh, tapos sila ang sumigaw na one point five days na lang yung inventory, nagpanik lahat, bumili ng mas mataas na presyo, no? So, ang sabi namin, mukhang ang N F A, uh, hindi ginagawa yung trabaho nila kasi dapat nakaangkat sila ng bigas in case of emergency, may labas nila yung bigas, di ba?
Hmm.
So, ang nangyari, wala silang inventory, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, yung pera na hawak nila, eight point five billion, nandun pa sa kanila.
Okay. Sige po.
Mhm. Okay, so ngayon sir, ano po ang ah, nakikita ninyo since sabi nga, sinasabi nga po natin, no, stop ah, gap measure lang po itong pansamantala lang itong ah, price cap na binibigay po sa ating ah, bigas. Para po sa inyo, ano po yung kailangan talagang ah, gawin ng ating gobyerno para po maaksyonan na itong punot dulo ng problemang ito?
Yeah.
Eh sabi nyo nga po, tumutulong naman, binigyan naman kayo ng mga incentive.
Hmm.
Tsaka tam- marami naman pong supply. Hindi kailangan mag-import.
Yes, oo. Yeah, ang, ang projection ng SINAG, uh, ang harvest natin for July to December, aabot ng ten point eight million metric tons na palay. Kung converted ito sa bigas, is uh, uh, almost seven point zero two million metric tons, no?
Hmm.
Uh, metric tons na bigas. Uh, in which yung projection din ng uh, uh, ni Usec um, Mercy Sombilla dun sa Kongreso is almost the same sa projection namin. Ibig sabihin, maski hindi tayo mag-import mula ngayon hanggang December, may sixty-four days tayong, sa amin, ang computation namin, sixty-five days ang maiiwan sa December uh, twenty twenty-three.
Hmm.
Ibig sabihin, aabot tayo ng March, maski hindi tayo mag-import. Na ang D A, ang projection nila, sixty-four days, so parang pareho lang sa projection natin, naaabot pa rin ng March yung stocks natin, maski hindi na tayo mag-angkat.
Hmm.
Okay.
Ayun. So ayaw nyo na po tayong mag-import.
Marami.
Yes, uh, enough na yon kasi ang gagawin lang dapat ng D A is uh, yung nagtanim ngayon, nag-harvest, mag-uumpisa na naman magtanim para at least yung October, November planting, mag-harvest ng uh, March, uh, February, March, uh, yung local palay pa rin ang bilihin and magiging bigas and enough ang ating local supply.
Opo.
Uh, lalo na ngayon, ang world market price mataas, uh, hindi na natin aasahan yung importation, sa local production na lang tayo.